Siyempre po, pagka may tiyaga po tayo, may nilaga po. Yan po ang aking masasabi. Happy Father's Day po sa mga tatay, lahat ng mga tumatayong bilang tatay. Mabuhay po kayong lahat. Ayan po ah. Ayan. Ito ay STYLPRO o STYLPRO ang tawag siya. Ito ay 4 in 1. Kaya, bubuksan na po natin. Buksan po natin. Ayan po ah, nakikita po ninyo. Oh, nice. Meron po siyang measuring cup. Ayan, ang nakalagay po to sa STYLPRO 4 in 1 facial steamer measuring cup, 1 measuring cup. At sumunod po ang instruction manual po. Ito po ang instruction manual. Ayan po. At tapos, merong use to tape how to use. Ayan. Ano po ito? Ah, ito po yung head. Head ng ano, 4 in 1 po siya. Yung 4 in 1 na po yan, meron po siyang ionic spa facial steamer, facial steamer, towel warmer, aromatherapy diffuser, and humidifier po. Kaya po sinabing 4 in 1. Kaya ako po ito binili kasi nagbibinata na po yung anak ko eh, dumadami ang pimples. At kahit po hindi po lagi ginagamit, pwede po magamit dahil humidifier po siya. Aromatic din po. Pwede po natin lagyan po ito. Ayan. Kita niyo po. Ang ganda po niya. Ayan, tatanggalin po natin. Ayan. At ikakabit po natin kung ano po itsura nito. Mahirap po siyang tanggalin kasi bago po. Ayan, para meron akong pang facial sa anak ko dahil dumadami ang kanyang pimples. Napamura po ako dito dahil 4 in 1 siya. Ayan, meron pong steamer products, keep safe, minimum distance, less than 25 centimeter, 10 inches. From spout, do not put water or essential oil directly into the steamer. Okay, huwag daw ilalagyan to ng water dito. Direct.
Bakit kaya? Sabagay, may manual po siya kung paano gamitin. Dito po ata nilalagay. Dito po siya nilalagay. Ang ganda po siya. Ayan. Dito po nilalagay yung water saka yung aroma sa loob. Hindi dito. Hindi po siya pwedeng i-direct. Ayan po. Tapos, ayan. Kita niyo po. Maganda po siya. Tapos, kakabit na lang po natin. Kabit po natin. Tingnan natin bakit natatanggal ba ito. Ang ganda po. Ito po itsura niya. Medyo mahirap po ikabit sa loob. Kailangan mag-lock. Kailangan mag-lock. Ayun. Ayun. Tama po. Ayan. Ayan po siya. Tapos ilalagay niyo po yung mukha dyan. Tapos meron siyang warmer for towel nakalagay. Tapos facial steamer. Meron humidifier. At aromatic diffuser. Tingnan natin. Off. Warmer towel. Facial steamer. Humidifier. And aromatic. Okay, it's the same. Nice. Ayan po, nakita niyo naman po. Meron pa po ako isang pahuhula kung bakit ko po suot ito. Binigay po kasi ito ng isa sa mabait kong kliyente. Yung matatanda. Binigay niya po ito sa akin. Kasi isa po ito sa favorite ko. Nagandahan lang ako. Tapos sabi niya sa akin, ibibigay niya daw. Kaya nakakatuwa po yung mga kliyente na matatanda ngayon na <clears throat> aking dinadalaw. Dati po kasi, hindi ako nagtatrabaho sa ganito. First time ko po magtrabaho sa mga matatanda. Pero binabahay-bahay ko lang sila. Nakakatuwa sila kasi nagbibigay sila sa akin ng mga blessings tulad ng mga damit. Ayan, pati nga scarf, binigyan pa ako. Kaya lalo ako tumataba, pinapakain nila ako ng chocolate <laughs> lagi. Natutuwa po ako sa kanila kasi Parang pamilya ko na rin po. Tinetherapy ko minsan habang nag-uusap. Pagkatapos kong tulungan yung mga tasking. Yung trabaho ko po eh, malayong-malayo dun sa dati kong trabaho. Kaya po ako nag-stay kasi hindi rito ang aking anak, pamilya sa Ulasbik. Wala sa capital. Kahit love na love ko yung trabaho ko dati bilang isang researcher, wala akong magagawa dahil gusto dito mag-stay ng aking pamilya. Enjoy po. Happy Father's Day po sa lahat uli. Take care, everyone.